Fish on. Ayun, fish on din tayo. Ha? Nakachamba rin. Malaki-laki ito mga kachamba. Nga, fish on. Hapit pa makabuyag brad. <laughs> Fish on mga kachamba. Fish on. Malaki-laki to. Sana di maputol. Kachamba na tayo mga chamba.
Ang sagbot diri lang gano.
Ha?
Hindi ko pareha itong nag-agi-agi tayo nga tagas king sagbot diri.
Oo, bago lang nakitang pasan.
Ang lapasan diri.
Oo.
Inyong kumpanya, di, di mga ano ito mga kuan, sili.
Ano, pareho kumpanya.
Okay.
Ah, wala ko sa
Ang kuan
pag magkani. Ga gabenta mo?
ano ito, ang labuyo nga kuan, sa mga ano pa.
Times ano?
Siling labuyo.
Kay?
Oo. Wala, may naman may mga nama may mga susi nga.
Ayan mga kachamba yung spot na spot namin. Ah. Yan. Lawak na. Ginagawa pa kasi to yung pantalan ni ano ni Rojas sa may Patalon. Ginagawa pa. So sana pag matapos to, hindi kami pagbawalan na mag-fishing dito. Sa ngayon kasi okay pa dahil sa ginagawa pa. Yan, fishing tayo ulit ngayon mga kachamba. Maghanap tayo ng chamba. Kasama natin si ano, si Master Nel at si Master Che. Ayan. Kasi yung dalawa. Ano? Nag-aaway pa sila, nag-uusap lang. Okay, kung mag-usap kayo, mag-usap lang ha, huwag kayo mag-away. <laughs>
Wag, pabayaan mo para
Ayan. Malapit na tayo sa ating mismong spot kung saan tayo magpupwesto. Ayan, doon ba na sa dulo.
Yung mga buhangin na gagamitin dito para sa ano, paggawa ng pantalan ng semento. Ayan, walang kalaban yan. Tatlo lang ata kami nagpipishing ngayon dito. Late na rin kasi dumating. Anong oras na ngayon? Seven na ata. Kasi wala sa plano yung pagpipishing ngayon eh. Bigla ng pagka <clears throat> off sa trabaho. Kaya ayan, nakapag-isip na mag-fishing. Ura-urada. Tagal-tagal na rin kasi hindi nakapag-fishing mga kachamba eh. Lalo na yung dalawa. Magdadalawang buwan na eh, walang fishing-fishing. <laughs> Kaya kating-kati rin. Ayan. Yan yung spot natin. High tide ngayon mga kachamba. Umabot hanggang doon ang ano, tubig oh. May bukana. Pumasok na sa bukana. Yung level. Try natin dito ngayon. Susubukan natin kung tayo mga kachamba. Malayo-layo rin nilakbay natin mga kachamba. Mga kachamba.
Kachamba.
Set up, set up muna. Pabutan sa subok. Update na lang kayo mga kachamba. Check mga kachamba, unang hagis tayo. seven fifty-six. Yan. seven fifty-six tayo mag-ano sa spot. Paghahagis. Magsisimulang maghahagis. Medyo late na rin pero okay pa rin. Kasi maaga pa naman. Marami pang pwedeng maging kwento nitong ating adventure ngayon. Alright, update na lang.
Mag-micro jig tayo ngayon. <clears throat> Tayo natin mag-micro jig. Yan. Galing ng Shopee P. Set up natin. Yan to bibid. Yan. Ultralight. Saka yung ating reel na Shimano F X one thousand series. Spool siya ng ano, Siyok Gachiri. seven pounds. Kaya natin kung makadali tayo dito. Sana makachamba tayo. Lakas pa naman ng current, lakas pa ng hangin. Lahat malakas, walang mahina. Sana pati kagata malakas din. Lakas ng hangin. Delikado sa sabit na ito. Yung pati ko. Labuan. Diba, sa current pa. Okay. First stop natin. Walang pumansin.
A few moments later.
Fish on. Fish on mga kachamba. Kachamba rin tayo. <laughs> Liit. <laughs> You know. Alright, first catch. Ay naku. Nakakaawa naman siya. Liit. Babalik kita. Mabubulag siya pero di siya mamamatay. Ayan, magpagaling ka. Punta ka sa ospital. Punta ka sa ospital, magpagaling. Alright, catch release tayo mga kachamba. So malita yun. Oh. Hindi nakaabot ng five grams. Ah, five grams. <laughs> five inches. So, ayan. Alright, sorry for you. Nasaktan kita.
One hour later.
Kachamba, nagpalit tayo ng lure. Mga talagang pumapansin na malaki sa ating jig eh. May nahuli tayo sa metro jig pero medyo maliit. Halos kasing laki lang ng jig. So ngayon, susunod tayo natin. Sinking minnow, replika ng lutak. Ayan. Ayan natin to. Makakadali ba to? five grams. Gamit natin. Alright.
A few moments later.
Fish on.
Ang chamba mo malakas eh.
Maliit lang. Pero na-strike pa rin ang mino natin. Uy, pwede na. May size na mga kachamba. Pwede na makain. Yan. Alright. Yan, naka-fish on din. Oh. Gitna sa uh, five inches.
Wow.
Ayan. Nakadali rin tayo. Di tayo na zero. Ating lure. Ayan. Agos taas. Ulit. Try natin.
Three hours later.
Ah, plan B tayo. Uh, masyadong kumakagat sa lure natin. Sa micro jig kanina, yung maliit, halos magkasilaki lang ng jig natin. Tapos sa mino rin. Okay na rin yun. Good size na. Nakip na natin. Pero bihira lang kagat. Kaya tayo natin mag-bait and wait. Yan. Setup natin, Carolina rig. Tapos yung ating ginagamit na ano ngayon. Ano, ah, yung ating ultralight lang, yung ginamit natin kanina sa sa ating lure. Yan natin to. Kasi maliit lang yung natin eh, sinker natin eh. Mga twelve grams lang yung lure na at sinker natin. So, okay na rin itong ultralight. Try na natin ta. Mga kadali ba to? Sana may madali tayo.
A few moments later.
Fish on.
Nice.
Malaki na ito. Sana di maputol. Huwag ka dyan sa bato. Umiwas ka sa bato. Umiwas ka. Umiwas ka sa bato. Lumabas ka sa bato. Huwag kang pumasok. Laki-laki to. Itok ata. Huwag ka dyan sa bato. Ayun, itok. Itok na. Good size na. Good size na. Ayun, magandang tama mga kachamba. Alright. Padali rin tayo. Hmm. Ayan. Good size na good size. Nilamon. <laughs> Alright.
Ayan, alright mga kachamba, nakadali rin tayo. Malaki na. Ayan o. O, diba? May chamba rin. So, ayan. Hanap pa tayo ng iba. Baka may kasama pa to.
One hour later.
Ano rin natin ito, putol yung ating sinker. Wala tayong sinker. So, tayo muna natin mag, ano, mag-mino ulit. Sa four grams na ano, na sinking minnow, Kingdom. Yan, kulay orange. So, try natin to. Sa malakas ng hangin, sana makadali tayo. So, up. May watch mo. Right, yan lang. Wala naman. Ano, jellyfish. Wala pain. Jellyfish, oh. Fish on. Ayun, fish on din tayo. Ha? Nakachamba rin. Malaki-laki ito mga kachamba. May kalakihan na. Hindi ko akalain nakakagat ka, huwag ka lang makatakas. Good size na, good size na. Huwag kang makakawala, Brad. Oops. Yan. Nakachamba rin. Si chamba lang. Alright. O, di ba? Ganyan lang ang fishing. Asahan mo ang hindi inaasahan. Labay para sigurado. Ish. Ayan, try natin ulit. Yay, sangit. <laughs> Bastos. Ayun, nakawala. Ayun, nakawala. <laughs> Nasobran pala. Sobra sa baba. Bastos. Muntikan na. Buti na lang. Magaling tumakas ang lure. Marunong mag-exhibition.
Nga, fish on.
Yes! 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 Sana all.
Hapit pa makabuyag, Brad. <laughs> Fish on, mga kachamba. Uy, huwag kang makawala. Good size na ito mga kachamba. Makalakihan na rin. Huwag kang makawala. Come here. Oy, na. Please. Please. Alright. Yan. Up, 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 up. Steady ka lang. O, kita. Sige, walang mag-aakalang may strike pa tayo. Kanina pa tayo jig ng jig, wala namang kumakagat. Diyan lang pala sila. Nga sabi nila mga kachamba, oras ang kailangan eh. Pasensya. Kasi sa oras-oras, sa oras na sila sumasabay. Pag oras mo, oras mo na maluto. <laughs> Tuloy sila lang isda. Ang humahabol sa kanya. Parang isda, nagipag-click sila ng lure natin sa kanya. Uy, na, walang isda. Ipat.
A few moments later.
Tama, di ko man lang na video, ano. Na-strike tayo kasi akala ko di na magpakagat. Magpapack up na sana kami. Yan. Na-strike pa. <laughs> Alright, fish on. Nadagdagan pa.
One eternity later.
Kaya mga kachamba, uwi na kami. Medyo malakas na rin yung hangin. Hindi na kayanin ng aming ano, aming line. Hindi na kaya maghagis. Ayan si Master Rinal. Master, babay na sa kanila. Uh, Master Che! Alam ko wala kang huli. Huwag ka na masyadong tatakit sa dagat. Bawi tayo sa next. <laughs> Bawi tayo sa next, Master Che.
Alright mga kachamba, pakikita ko sa inyo mga huli natin. Alright. Ito kung huli natin ngayon. Pero good size na lahat. Ayan. Yung isa sa jig kanina, yung undersize, nakachililis natin. Tapos sa mino na kulay green, yung replica ng low tack. Isa, yung maliit. Tapos ito sa pamain sa hipon. Tapos tatlo sa ano, sa Kingdom na lure na mino, four point five grams. Ayan, yung tatlo. Tapos ito. Ayan. So nakalima tayo. Ayan, hindi na masama. Ito lang ba?
Wala.
Pat siguro ni.
At ay makalabay ay katulong labay ng class.
Alright. Kachamba. Ah, share share tayo. Bigyan natin si Master Renel ng dalawa para meron siya may uwi. Si marami siyang strike at saka maliliit na unhook lang, tsaka ano lang, ah, catch and release. Tsaka si Master Che, ganun din, daming strike.
Daming ano, kaya.
Daming ano lang eh. Puro unhook lang eh. So hindi sila pinagpala. So tayo pinagpala ngayon mga kachamba. Ayan, uwi na tayo. Fish on. Ba, uwi na kami. Maraming salamat sa pagtangkilik ng ating mga videos at ating channel, sa inyong suporta mga kachamba. Yan. Sa mga silent viewers dyan, paki-ano na lang din po, paki-subscribe na lang po. Uh, subscribe, uh, press the bell button, at least ma- ma-update ko kayo sa bawat venture natin. Alright? Yan, maraming salamat sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, Chamba lang. Master Renel.
Yup.
Master Che. Alright. Paalam.
Nalay ko nun.
Fish on. Yan yung daanan na yung mga kachamba pa uwi. Dito na kami dumadaan papunta dito. Shhh. Alright. Ha? Dili ay. Palotay na siya pero hinay-hinay lang. Dili asin na nakapaspas. Ayan. Ito ng basura yung tabing dagat. Yung mga bangka dito. Kung gusto mag-fishing na magbangka, pwede rin dito magrenta. Ayan. Uy, uy, uy. Pucha. Pababa. Para kayo mga mountain climber.